Bye, hot sauce. Cute ni ate, oh. <laughs> Mas. Ayun, oh, dami pa, dami pa. Oh, bumabelo na naman si pare ko, yo.
Ang galing! Ang galing!
Tibay, oh. Okay, mga kapugi. Tapos na, okay. Sorry ko. Thank you. Mga kapugi, tapos na, busog na kami mga kapugi. Hello, what's up mga kapugi? Ayan, uh, magpipiesta tayo. Piyestang Pinoy dito sa Kuwait. Ayan, pupunta tayo sa Boulevard. Alright. Let's go. Hanap tayo ng taxi mga kapugi kasi mainit. Ayokong magbus. One and a half. Okay.
Okay.
Let's go.
How are you?
Good.
هيهينك مش هيهينك، هي- هيتريق عليك، يقول لك ازيك يا ابو الدكتور.
Ayan mga kapugi. Ayan, first time ko kasi pumunta rito sa tawag dito sa Boulevard. Ayan. Kaya nagtanong-tanong tayo. Hindi tayo mawala yan mga kapugi. Ang liit ng Kuwait eh. Ayan o, nakarami na si pare ko yo.
Kumuha ng ano, kalakal.
<laughs>
Hindi ka nakakain.
Makakain na ako, tapos na.
Yan o, magpa, ano.
Binigay ng binigay ng kasama ko sa kuan, nakilala ko sa TikTok, binigay niya yung pagkain niya. Hmm? Hayop nga oh.
Parang talaga ang baon mo
Okay, okay, okay.
Wala pa yun, wala pa yun.
Ang gwapo na eh, ang blurred ah. Ang gwapo natin dito mga kapugi oh.
Pwede na!
Ano yan, kasal? Maranao daw mga kapugi, Maranao.
Ano, kuha kami sa akin.
Ha? Ba't wala kang envelope?
Ah, doon ako ah. Kalahati. Ha. Yan, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog mga kapugi. Danino, amin dyan, dyan. Daming tao mga kapugi. Eh, pagkain lang yung binabantayan ni Ronelio. Dami ng ano, dami ng nasyaron.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> May tubig pa.
Tapi karukay na
Pero okay?
Karukay!
Pero okay nga. Oh, may pandesal pa oh.
Saka ti
Ah, ubos na. Talakay.
yung pagkuman sa kaada ni.
May chicken feet.
Karukay.
Naka-babel gam kaminan. Yan, titikman ni Christian.
Paano?
May chicken feet oh. Meron pa sa meron pa sa kabila. Yan doon para mamaya. Kaya talagang di pa nabusog si pare ko yo. Sinaron niya lahat yan. Di pa tapos oh, kumakain oh. Libre. Oh, humirit pa ng kape.
May kape?
Ha?
Wala daw. Noodles. Hindi, cup noodles. Noodles ka na. One minute, one minute. Oh.
Dami lang na Sharon ni pare ko yo. Pang isang week yan mga pare ko. Pang isang week. Stock niya. Ito pa oh. Ay ulit. Hindi nakita sa video. Ito pare kayo. Lagyan natin dun. Tingnan niya si Ronelio, hindi pa busog. Talagang matindi. Oh, dami oh. Dami niyang na-take out. Inisa-isa niya lahat eh. Lagyan dito. Rice.
Canada.
Kahit kuha ka na. Ngata Diyos. <laughs> Yan, libre lahat mga kapugi. Ngayon lang to, uh, once in a year. Yan. Ayan, Shanghai. Yan. Diba?
Tapos lagyan mo lang suka lakay. Sige ba guys? Suka. Sige, masahin lakay. Kampi, katapay, hot sauce. Mangan. Cute ni ate, oh. <laughs> Oo. <laughs>
Ito.
Ha? Hindi. Bababel gamat. Imas? Yun na. Ha?
Sabi, babalik daw.
Mga kapogi, hindi pa tapos si Ronelio. Hindi pa tapos.
No, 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 no.
No, kumuha pa ng tissue. <laughs> Ano, tapos na? Hindi pa?
Nag-uumpisa pa lang.
Ah, nag-uumpisa pa lang daw mga kapogi.
Nice.
Talagang di pa tapos mga kapogi, oh. Yung dalawa. Sige. Yan ang matibay. Kaya na kayo. Bumabanat pa, oh. Ayun, oh. Dami pa, dami pa. Oh. Bumabelo na naman si pare ko, yo. Yan, kamote. Tibay, oh. Hindi pa tapos si Ronelio, oh. Binigyan pa, oh. Oh, oh, oh. Yan. French fries yan, mga kapugi. Tik tikim na ako. Kamote, mga kapugi, kamote. Ha? Ha? Belum mo. Saan? Ngayon, Shanghai. Wala pumasok si Ronelio. Di pa tapos, oh.
Finish na. Ako.
Guardian ka?
Ha?
Guardian ka?
Pwede.
Ay, guardian ka eh.
Sarap.
Ito nga ako dito. Pera Ronilio na.
Hmm?
Pera Ronilio.
Pera na Ronelio, kanina pa yung kumakain. Naikot niya na lahat.
Kamote? Sweet potato.
Ano niya?
Hmm?
Lima.
Uy, himas. Lagi na lang dyan ni Ronelio. Ah, dito ba tayo? Bebelo ba tayo? Ano yung price ng isa? Ayaw ko sanang kumain pero nakakain na si pare ko eh. Kamote. Ate, ano to? Oh? Ano yan, oh? Ah. Ah, ba't yan? Okay, mga kapugi. Okay, okay. Oh, sumakay. Koryo. Ano sa mukha na natin?
Oh. Kaway, kaway. Okay.
Oh, ikaw muna taga video. Ilocano ka na eh? Mapala tayo ka ron. Nabalik sa bunga na niya. Mamaya ka pa kakain.
Hindi pa ako makakatapos kain eh.
Grabe talaga si Ronelio eh. Thank you. O, ano yan, linyahan?
Oh, free taste, free taste. Be, be, ayos.
Hello! Punta lang tayo rito mga kapugi para makikain.
Baka ipamigay na to nila. Hindi mo pa kasi sinuot.
Kaya lang ang tiyan namin. Thank you! Walang tao rito ah. Hindi masokoy tayo.
O, mga kapogi, tapos na, busog na kami mga kapogi. Busog ang mga tatlong po. <laughs> Nabusog na kami ah.
Nice.
Binantayan namin yan eh. Shout out kay ate, ano? Lakay. Ano yung ate, di pagpapadalhak. <laughs>
Baka gusto mo mag-ano, sir? Raffle, raffle lang.
O, punta ka pa sa Awali, pare koy.
Hindi, hindi. Ano lang to dito, oh, may almusal kami.
Nanalo ka niyan,
Mm.
Kaya ako nandito.
Mm.
Ano may sa F B?
Hindi, meron akong ano yung sa...
Pare koy, noodles. Ayun o.
Noodles, noodles.
Tirahin mo. Yan, titirahin na naman yung noodles ni pare koy. <laughs> Tibay talaga ni pare koy eh.
Meron na yan.
Meron na yan. Pare koy, tirahin mo na. Yan o.
Wala, yung noodles ang hinahanap natin, noodles.
Ha? Ay, noodles? Walang noodles. Wala. Tatanungin ulit.
Noodles.
One hour. <laughs> Thank you. Oh, wala daw noodles. <laughs> Oh, walang noodles pare koy.
Ay pagpapakita ng aking pagiging tunay. At dahil sa inyong pinapakitang dedikasyon, ang inyong lingkod at ang buong puwersa ng Overseas Workers Welfare Administration ay saludo sa inyong pagmamahal sa pamilya at sa ating bayan. Hanggang ay Pilipino nagtatrabaho sa iba't ibang panig.
Oh. <laughs> Ayun o, si Eljan T V nasa likod ko. Yan o. Sa likod ko. Yan o. Si Eljan T V. Sa likod ko.
Industry Development Act. His notable bills in the nineteenth Congress are the Philippine Midwifery Act of twenty twenty-two.
Mas mahabang oras si Abdullah doon.
Congratulations, Catherine Langit.
Yay! Wala.
Congratulations, Catherine.
Kaya pa ipapanang ko dito.